Ayan, magandang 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 tanghali po mga kagulong. At nandito tayo ngayon sa Pasay five star Terminal. Update, update lang po tayo. Update, update. At ito po yung Yutong. Umaarangkada na po si Yutong ng Cabanatuan at umaarangkada na pala. Ayan, at sabi nga ni partner, napakaganda pong manakbo. Walang katagtag-tagtag. Para salamat. Ayan po, Cabanatuan A C Tixo three five eight one. Sir, salamat po. San Clemente. Ito po Manaoag. San Fabian. San Carlos. Ayan, Dagupan. Bolinao yung nasa dulo. San Carlos, Malasiqui. Ayan, siyempre hindi mawawala. <laughs> Ang oras po ngayon, twelve eighteen ng tanghali. Ayan. Friday, February twenty-eight. Yan, shout out, shout out po sa inyo mga kagulong. Ito po, update, update lang po tayo sa Pasay five star Terminal ano po. At yun nga po pala nga Yutong natin, umaarangkada na sa Cabanatuan line. Yan po, kagapay sa masayang paglalakbay. five star, may malasakit. Magandang magandang tanghali po sa inyong lahat.